Like I know. I've been so caught up in my job, didn't see what's going on, but now I know I'm better living on my own. Living life.
May beke.
You should go
Galing.
Ah, you know,
Press con! Press con!
Na, natuwa naman ako dun sa bata kanina nagkanta. Ah, uh, you know, Mister Filipino has a very, very, very good talent. That's why. Ah, sino bang magtanong dyan kung anong gagawin ko sa ating, ah,
Ano pong balak nyo ipatupad doon ng artikulo?
Kamusta na po yung anak niyong si Baste?
Si Baste, may aminin nga pala ako sa buong
Ano pong masasabi niyo dun sa kagandahan ni Mami Dionisia?
Ah, you know, she's like a wrecking ball. Ang buhok niya parang ball-ball. Ah, sorry. Sorry, sorry. I just, I just saying the truth. But, uh, what, who has another question for
Yung tinatanong niya po tungkol kay Baste.
Kamusta na po si Baste?
Si Baste? Ibang tanong ko ito po kayo. Hindi ko kilala.
Paano niyo masusugpo
Ilan na napatay niyo?
Ha?
Paano niyo masusugpo ang droga?
Gagamitin ko lahat ng drugs na natitira sa Pilipinas. Para ako na lang ang user, ako na ang patayin nyo. Ah.
Bakit po kayo lagi nakahalong baba?
Ah, ano sabi mo?
Bakit daw po kayo lagi nakahalong baba?
Ayos lang, kaysa sa'yo, mukhang baba. And you will be my political machinery. Ah, another question. Ah,
Paano masusugpo ang traffic?
ang traffic, sunugin natin yung mga sasakyan. Pasabugin natin. Lahat ng tao mag-bike na lang. Okay?
Ano pong gagawin niyo sa China tungkol sa issue ng West Philippine Sea?
Kakausapin ko si Kyle about yan.
Kyle.
Kyle Kyle Hontiveros. You know, the president of China was talking, talking to me badly. So, yeah, yeah.
Sir Turo, Sir Turo.
Ebog, ebog.
Eh di baga!
Meron na po ba kayong napupusuan ngayon?
Ah,
Yeah, First Lady.
buti na lang na, natanong mo yan. Ang talaga namang napusuan ko ngayon, ah, walang iba kundi
Si Mami D. Si Lini.
Si Lene.
si Baby Leni.
Si Bebe Lene.
Leni Robredo. Napakaganda talaga ni Leni. Ah, wala na ba kayong katanungan dyan ay?
Sino po ang leader na nagsabi ng kwak-kwak?
Ay. Ha?
Thank you.
Kasapakasa ka siya.
Si Bibilini ba?
Sorry, sorry. Kasalukuyang pang hinahanap ng mga general, ah, ang leader ng tatlong bibe. Pero nahuli na si Bibe, nagbabasketball lang siya doon sa
Si Idris.
Ang apelyido talaga niya ay Vargas. Sa si Bibe. Oh. Ah, thank you. Ah, mga...
Ba't po ba kayo laging lasing?
Ah?
Ba't kayo laging lasing?
Nagtanong ka pa, magkainom tayo kagabi ah. Ah, ulo to ay. Ang gagawin ko sa mga adik ngayon, gagawin kong kamukha niya.
Yung botohan, botohan.
Ah, yung botohan,
Hindi, yung botohan. Oo.
Pag
dahil di niyo botohan si Alan, walang magsabi sa akin, Mayor, mali yan. Mayor, ito lang po dapat gawin mo. Ah.
<laughs> Mental block.
Ano?
Ah, pakipatay na po lahat ng cellphone dahil alis na po ulit kami.
Pagtayin mo ko. <laughs>
Maraming salamat po.